Kasama natin si Rocco na Starstruck Season 5. Nanalo na po sila ng 100,000 pesos. Ang goal nila ay makapag-uwi ng total cash prize na... At syempre, panalo rin ng 20,000 ang napili ninyong charity. Ano ba yung napili ninyo, Rocco?
Ang napili ko ay si Bahay Aruga. Isa siyang halfway house para sa mga cancer patients na bata.
Bahay Aruga, ayan po. 20,000 pa mula sa kanila. Bibigay po nila sa inyo. Ngayon, nasa waiting area si Nathalie sa likod. Kaya hindi tayo narinig, Rocco. It's time for fast money. Pero bago yan, may mga gusto ka bang batiin? Shout out tayo dyan.
Hello kay Mel, and of course sa pamilya ko, and kay Baby Boy Easy.
Yes. At syempre, sa mga kasamahan natin sa Philippine Navy.
Of course, saludo kami sa inyo. We will see you soon.
Ayan. See you soon. See Beast.
CBs.
<laughs> Huya, huya.
<laughs> Kuya!
Good luck. Give me 20 seconds on the clock, please. Mapapasana all ka na lang kapag ginawa ito ng magjowa sa mall. Go.
Humalik.
Kung mag-hiking, pagtatawanan ka kung ito ang suot mo.
Pang-office.
Ano ang pinaka nakakatamad na araw?
Linggo.
Bukod sa rib, body part na may 3 letters.
Leg.
Ideal height ng babaeng ramp model.
5'8".
Rocco, tignan natin kung ilang points na nakuha mo.
Let's go! Taas yan.
Mapapasana all ka na lang kapag ginawa ito ng magjowa sa mall. Sabi mo yung naghahalikan. Ang sabi ng survey. Boom! Oh yeah! Kung mag-hiking, pagtatawanan ka kung ito ang suot mo. Sabi mo ay, ang office, suit, nakasuit. <laughs> Survey says, para si James Bond lang yata gumagawa niyan.
Tatlo, okay.
Ano pinaka nakakatamad na araw? Sabi mo, Sunday. Ang sabi ng survey. Bukod sa rib, body part na may 3 letters, sabi mo, leg. Survey says,
Oy!
very good, very good. Ideal height ng babaeng ramp model, sabi mo ay 5'8". Ang sabi ng ating survey ay, whoa! Very good, 105. 95 to go. Let's welcome back Nathalie. Hi, Nathalie. Nathalie, sa tingin mo ilang puntos na ni Rocco?
Feeling ko 150.
Well, sounds like 105.
Sana. Oh, wow.
105.
Okay.
Kulang. Yung 5 lang, iusog mo lang ng konti. So, ibig sabihin, 95 pa ang kailangan natin.
Ng 95. Okay.
Alright?
Hopefully.
Good luck. 5 questions na kailangan sagutin within 25 seconds. At this point, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Rocco. Give me 25 seconds on the clock, please.
Okay.
Mapapasana all ka na lang kapag ginawa ito ng magjowa sa mall. Go.
Kiss?
Hug?
Kung mag-hiking, pagtatawanan ka kung itong suot mo.
Nakabikini?
Ano ang pinaka nakakatamad na araw?
Monday.
Bukod sa rib, body part na may 3 letters.
Rib? Body.
Bukod sa rib.
Ear.
Ideal height ng babaeng ramp model.
5'7".
Let's go, Princess Natalie.
Yay!
Pwede, Princess Natalie.
Princess Natalie, yes.
Okay. Mapapasana all ka pag ginawa ito ng magjowa sa sabi mo'y mag-hug. Nagyayakapan. Ang sabi ng survey ay, mag-kiss. Ang top answer sabi ni Rocco, kung mag-hiking, pagtatawanan ko kung itong suot mo, sabi mo'y bathing suit. Bikini. Ang sabi ng survey, top answer.
Wow! Okay.
Bukod sa rib, body part na may 3 letters, sabi mo'y ear. Ang sabi ng survey, ang top answer ay mata, eye. 28 to go. Ideal height ng babaeng ramp model, sabi mo ay 5'7". Sabi ng survey,
Ano ba yan?
oo.
Ay,
Ang top answer ay 6-footer.
6 foot. Okay.
21 to go.
Oh.
Ano ang pinaka nakakatamad na araw ang sabi mo ay Monday?
Top answer!
Monday?
Top answer! Oh my God!
Sabi mo Monday. Ang sabi ng survey ay 21 to go. Top answer! Top answer! Top answer. Congratulations, Starstruck Season 5. You've won a total of 200,000 pesos.